Sa video na to, pakinggan natin ano ba ang motivation ng ilan sa ating mga sundalo, bakit sila nag-join sa Philippine Army. Pakinggan natin.
Dennis Perez, taga Esperanza, Sultan Kudarat. Ang pagsusundalo ko ay para sa kapatid ko at sa tatay ko, para maihaon ko sila sa hirap at mapag-aral ko yung kapatid ko, sir.
I'm Sis Bisnal, 21 years old, from Barangay San Roque, Catanauan, Quezon. Ang lahat ng paghihirap kong ito ay nilalaan ko sa aking mga magulang. Dahil simulat sapul ng pagkabata ko ay namulatan na ang kahirapan. Gusto ko silang iahon sa kahirapan at bigyan ng marangyang buhay.
Yes, Bubunga, 25 years old, from Barangay Malinao, Santa Cruz, Laguna. Sundalo ako para sa aking mga magulang at para sa aking magiging future family.
Yes, Anol, from Sindangan, Zamboanga del Norte. Pumasok ako sundalo para matulungan ang aking pamilya at makatulong sa bayan at sa ating sarili.
Nakita nyo, apat pa lang yung nagsalita. Ang aking napansin doon, lahat sila ay magsundalo para maiahon sa kahirapan ang aking pamilya, para matulungan ang aking mga magulang, para magkaroon ako ng trabaho. At medyo, para sa akin to medyo nababahala ako kung ganon ang parating motivation. Tanggap na natin na ang employment opportunity ay isa talaga sa hinahanap ng ating mga kababayan. Katunayan, libo-libo ang nag-aagawan para makapasa sa AFPSAT, no? Sa exam pa lang yan, libo-libo ang nag-i-exam sa AFPSAT para makapasok sa sundalo. Kasama na doon ang mga college graduates. Ulitin ko, college graduates. Dahil malaki yung sweldo ng mga sundalo ngayon. Katunayan, kung bago ka lang na teacher, mas malaki pa ang sweldo ng isang private na sundalo kaysa baguhan na teacher, and even doon sa iba na nakakurbata na pumapasok sa opisina, mga licensed professional na andyan sa Makati. Real talk lang ito. Ngayon, para dito sa mga nakapasok na sa serbisyo na ang anila ay economic opportunities ang kanilang motivation, medyo babaguhin natin ang ating mindset. Dahil unang-una, ang military service ay hindi employment opportunity lamang. Hindi ito isang employment agency na nag-a-apply ka, magpa-hire ka. Bagkus, ito ay military service. Ito ay volunteer army. Pangalawa, nanunumpa tayo, taas kamay, na pagsilbihan ang ating bayan at kung kinakailangan ay magbuwis tayo ng buhay sa tawag ng tungkulin.
Kaiba yon, wala yan doon sa mga civilian bureaucracy, yung mga employees ng gobyerno sa halimbawa mga teacher, walang ganon, no? Magbuwis ng buhay, ialay ang buhay. Kakaiba yan. Yan lamang ay para sa mga sundalo. So ibig sabihin, hindi pang bugas-bugas, hindi lamang para sa sweldo, kundi ipakita natin ang ating pagmamahal, mataas na antas na pagmamahal sa ating bayan. Isipin mo, kaya mong ibuwis ang iyong buhay? Di ba napakatindi na pagmamahal sa ating bayan? So wala tayong pinag-usapan doon na ang pagpasok sa serbisyo ay para lamang magkatrabaho at mabilhan ko ng TV ang aming mga magulang, wala silang TV, o maging mas masarap na ang kanilang ulam, o kaya ay sila ay magbuhay milyonaryo, mag-loan ako ng malaki. <laughs> Walang ganon. Okay? Bagkus, tungkulin din para sa aming mga trainers, no? Yung mga kadre, na yung values natin sa pagsusundalo ay bigyang diin natin sa training. I-indoctrinate natin yung ating mga sundalo na mula dyan sa mindset nila na hanap buhay lamang ang kanilang hanap sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagtuturo. Dito kasi i-engage intellectually, i-engage, hindi puro masi-masi, intellectually. Ituro natin ang mga pilosopiya. Ituro natin ang mga values. Bakit ba tayo andito? Bakit, ano ba ang halaga ng aking serbisyo? At doon natin maituturo ang kahalagahan ng ating serbisyo para sa bayan. Serbisyo, hindi employment. So, ang kagaya nitong tatlo na nagsalita sa video na to ay matransform natin into patriotic soldiers who are ready to defend our country, who are ready to offer their lives, who are ready to pay the ultimate sacrifice para maiwagayway natin parati ang ating watawat sa ating mga flagpole. So magagawa natin yan sa pamamagitan ng tamang pagtuturo. Hindi natin binidyo-video natin tapos puro employment opportunity. Parang nagiging ordinaryo tayo niyan na employment agency. Dahil kung ang ating mga sundalo nakatali lamang sa employment ang kanilang motivation for staying in the service, by the time na hihingin sa kanila ang self-sacrifices, na tipong andyan ang lahat ng panganib nakaabang sa'yo, Eh tipong magkakaproblema tayo. Dahil bugas-bugas ang tawag yan kung sa Bisaya pa. Nauuna ang para sa sarili. Di ba dapat inuuna natin yung para sa bayan? I-balance mo yan. Meron din tayong natatanggap na para sa sarili ang ating mga sweldo, pero interest ng bayan ang parating nasa unahan. So, yan yung kaibahan kapag tayo ay nasa serbisyo. Sa akin, normal lang yon. Ang mga bagong recruit natin ay nagsisimula sa ganito na, ay, dapat makapasok ako, mag-striker ako, at kapag makuha ko yung slot, ako ngayon ay magkaroon na ng trabaho, matulungan ko yung aking mga magulang, aking mga kapatid, matulungan ko sa pag-aaral. Ngunit, dahil sila ay under sa ating supervision during training, sa basic military training, huwag nating kalimutan, tayo na rin mismo ang mag-transform sa kanila. Yung tamang mindset ay maituro at yung tamang values ay maipamahagi natin. At dapat makatatak yun sa kanilang isipan at dito sa kanilang dibdib. So hindi pa late ang lahat, kagaya nito, sa pamamagitan ng mga training models at sa kanilang commandant, sa kanilang mga officers, i-indoctrinate natin mabuti. Hindi puro masi-masi, hindi puro power tripping, hindi puro masasakit na pananalita ang ating iparinig sa kanila, bagkus ay engagement intellectually. Ha, tulungan at turuan natin sila ng mga tamang aral. Maraming salamat sa inyong pakinig. Magandang umaga sa inyo lahat. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.